Yeah, good morning mga kamaster. Ngayon sa Calumpit, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga manok dito sa Calumpit eh, mga kamaster. Uh, dumagsa ang manok ngayon dito sa Calumpit, Bulacan. Dito sila nakapwesta sa may gilid ah. Uh, sa ibabang, dito sa may baba na bakante lote sa may dating Caltex Station mga kamaster. Kaibigan natin, ala ka ba dala ngayon? Ah, ala. Ayan mga kamaster, ganda ng mga manok dito. Ang ganda oh. Ayun, nakita tayo magandang bulig. Magkano yung naalis yung bulig mo kaibigan? one five lang. Ilang buwan na kaibigan yung bulig mo? eight months old, the bulig oh. one five lang mga kamaster. Napakagandang bulig oh. Ayan, one five. So, meron pa tayo nakita rito. Dala-dalawa, mga young, mga early bird ano. Boss, sabi mo binebenta.
Binebenta.
Magkano binebenta?
Dalawa, one five.
Ay, one five, dalawa. Buy one take one oh. Mga ilang buwan na kaibigan yan?
Gani.
Six months oh. Ano ba mga linyada ng manok mo kaibigan? Ah, ah mga tornado pala ito, napakamura.
Tornado.
Going six months, one five lang mga kamaster, dalawa. Yan. Mga early bird to ng tornado. Yan mga kamaster ah.
Follower.
Yeah. Oh, shout out mo na, shout out.
Muna sa mga taga Tondo dyan.
Yun ah. Oh, kaibigan.
Galing kami, galing kami Tondo.
Oh, galing pa Tondo to.
Punta kami dito sa Calumpit. Para makita namin si Idol Vlogger.
Nakabili na ba? Nakakuha na ba kayo? Nakakuha na kayo?
Bili kami ng dalawa.
Ay, nakakuha na pala sila dalawa. Pauwi na kayo na.
Hindi pa, mamimili pa kami.
Mimili pa. Galing pa Tondo to mga kamaster.
Shout out dyan sa mga taga Tondo.
Ayun. Okay na. Ayan, kay kaibigan. Kaibigan, magkano yung naalis? Nabili mo?
Ano? two five.
two five lang. Ano pala niya ito? Talisay, ano?
Talisay.
Ayan, two five lang. Ilang buwan na? May isang taon na, ano?
Isang taon, apat na buwan.
Oh, isang taon, apat na buwan. Oh. two five lang mga kamaster. Oh. Napakaganda talisay, oh. One year and four months, ayan mga kamaster. Oh.
Wala na nabili mo?
Ayan, napakaganda talisay nito. Ayan mga kamaster, pakipalo na lang, pakishare ang ating video para marami makapanood. Mabuhay tayo lahat. God bless you all.